Hello guys! Welcome back to my vlog and welcome back to my channel. So today's the day, mag-add tayo ng two units para sa ating pisonet shop. Tara, samahan niyo po ako. So ito na, dumating na yung ating uh, pisonet. So i-unbox natin siya kasi uh, actually hindi siya dalawa, tatlo siya. Tatlong units. Pero yung uh, isang unit is para sa akin, personal P C. Pang para sa trabaho kasi papalitan ko na yung luma akong P C. Uh, tapos sabi gagawin ko siyang pisonet kung pwede pa. So unbox muna natin to. Okay, tapos na tayo mag-unbox. Ito na ang ating uh, mga units.
I want to walk a
So isa, ito yung isa para sa akin, ito yung dalawa na bagong units. So ito na yung coin box natin. So nag-upgrade, ang ganda na ng ano niya, ng display niya. Tas dual na siya, dual coin box. Tingnan natin yung loob. Oh, okay. So isa lang yung ano niya, yung twelve volts niya na power supply. So tingnan natin kung magandang performance nito. Ayan. Tapos ito yung board natin. So same pa rin, BioStar. Dalawa. Yung sa akin naman, yung personal computer ko is M S I A five twenty. So mamaya share ko sa inyo yung itong specs. Okay. So dadali muna natin sa shop para ma-set up na natin agad. Alright guys, ito na, tapos na. Na-set up ko na siya. So ayan na yung bago natin units, dalawa, puti. Tapos ito yung coin box. Ayan, ang ganda ng L E D. Ang ganda ng display niya. So specs nito, pareho nitong uh, kinuha natin, Ryzen three, eight gig, tapos uh, five twelve yung ating S S D, plus twenty-two inches na uh, monitor. Ayan. So kanina bakante yan, wala pa kasi nga mga galing school. Pero unti-unti nang napupuno. Tapos yan, ayan na yung waiting. Nag-aantay, kanina pa nag-aantay. So gusto nang subukan to. Pero may kulang pa kasi. Kulang pa tayo ng eto, internet na. Lilinya ko na lang. Tapos yung una ko kasi nilagay is ito. Itong switch na five, five port lang siya. Tapos uh, non-gigabit siya. So pinalitan natin. Mag-upgrade tayo ng uh, eight port. Tapos gigabit na to. Kaya mas Uh, sig- somehow ma gaganda yung ano, yung yung ping ng Crossfire nila dahil uh, gigabit na siya. So sa mga di nakakaalam, uh, ang gigabit kasi is one thousand M B P S compared pag non-gigabit, one hundred M B up to one hundred, one hundred M B P S lang yung kanyang uh, transfer rate. So yun. So papalitan ko muna, then papa-dry run na natin to, papa-test run na natin sa mga players ko.
Nasa na ako again?
At ayan na nga, tapos na ako mag-set up.
E F?
Talagang di pinatawad ng mga players natin, no? Pagka actually, hindi pa fully set up, wala pang Crossfire, so ini-install ko pa lang, pero ayan, nilaro na nila.
Gagi sakit dito eh.
So, ini-install ko pala yung Crossfire.
Yeah.
Talagang di makatiis, paunahan sila sa puti. So nakakatawa lang na nakakatuwa, no? Ang basihan nila ng mabilis is kung maganda yung <laughs> yung computer, yung itsura.
Invite ka sa akin.
So pag aesthetic, ibig sabihin mabilis daw. Pero sa totoo lang, pareho lang talaga to. Itong, ito, tsaka ito. Pareho lang sila ng specs. Pero since bago, syempre alam mo na, pag bago, gusto na binyagan. Nabinyagan na nila. So hindi halatang walang tao maghapon. <laughs> Sa time check natin ay uh, six twelve, alas sais ng gabi. So ngayong oras to uh, magkakaroon ng players kasi nga mga galing sila ng school. So salamat.
Tara na, mimik na tayo. Bilisan mo!
So, thank you Lord at uh, may players tayo today.
Pistol! Parang sitan din yun. Hello, one v one!
Lang.
Ha? Tara. Ingat na! Ah. Cellphone na yun. Ay, mo, ang galing mo!
Oh,
Dito tayo!
Alright guys, so ito naman yung update natin sa ngayon.
One v one tayo, kuya!
Ayan, tuwan-tuwa na mga bata ulit at nadagdagan tayo ng unit. So happy coins out sa lahat ng kapisonet natin dyan. For more updates sa ating pisonet business, please don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel at huwag mo rin kalimutan mag-click ng uh, notification bell para every time meron tayong bagong upload, lagi po kayong updated. So that's it. Thanks for watching. Until my next video.